Libo-libong mga residente at mga turista ang nakiisa sa pagdiriwang ng ikadalawamput limang taong selebrasyon ng Tuna Festival sa General Santos City na may temang A Festival of Hope, A Celebration of Positivity. May ulat si Harlem Ferolino ng P I A Socsargen.
Dinagsa ng mga turista at mga residente ang inaabangang pagbabalik sigla ng Tuna Festival ng General Santos City ngayong taon. Sa temang A Festival of Hope, A Celebration of Positivity, libo-libo ang nakipiesta sa mga inihandang kasiyahan ng lokal na pamahalaan. Mahigit dalawang libo rin kasing mga panga ng tuna at iba pang nakakatakam na seafoods ang inihaw sa taunang sugbahan sa dalan sa buong Pioneer Avenue. Sa kahabaan naman ng Roxas Avenue ay matitikman ang samut-saring espesyal na GenSan Delicacies, kabilang na ang masarap na tuna sashimi. Nagpasiklaban naman sa Fish Fest sa Fishport ang mga kalahok sa Buhat Tuna Challenge, Linis Tuna at Heaviest Tuna Catch. Itinanghal din ang bagong Mister and Miss Tourism ng GenSan.
Ang ating selebrasyon ay hindi lang pagdiriwang ng kasaganaan, pagkain at makukulay na palabas. Ito ay pagbibigay halaga natin sa isang industriyang bumubuhay sa ekonomiya ng ating syudad.
Sa pagtatapos ng twenty-fifth Tuna Festival, pinasaya ang mga nakipiesta ng makulay na Lawihan Tuna Float Parade at Street Dancing Competition na may mga pagtatanghal na nagpapakita ng masaganang industriya ng pangingisda ng GenSan. Kahit dalawampu't limang taon nang ipinagdiriwang ng GenSan ang Tuna Fest, hindi pa rin nawawala sa lungsod ang bansag na Tuna Capital of the Philippines dahil sa malaking kontribusyon nito sa tuna industry, turismo at ekonomiya ng buong bansa. Harlem Ferolino mula sa P I A Socsargen para sa Bayan.